Pork belly yan. Sausaw natin. Guys, so ako naman ngayon ang titikim ng aking nilutong bagnet. Tikman natin, no, yung lutong at saka yung may sausawan tayo dito na talagang maanghang at saka toyo mansi. Tikman natin niya kung malutong. Sarap. Grabe palang lasa nito, kaya pala. Grabe. Ito. Ito guys. Pork belly yan. Sausaw natin. <laughs> Alam mo kung bakit ang pinagtataka nila dito, tinatikman nila, kasi sabi nila, napaka-crispy nung top, pero yung dito sa gitna, tiyan mo, gumagano'n pa, melting. Kaya sabi nila na, how did you do that? Paano mo ginawa yung crispy-crispy sa taas, pero yung gitna is melting? Sabi ko, yun ang sikreto namin mga Pilipino.